So, hi guys, good afternoon. Ah, happy kay ko karon kay nangukay ko og dress. Actually, nagpalit ko og food nako dito sa seven eleven. And then nihapit ko dito sa Tag G's nga ukay-ukay ang daghan kay kog napalit nga dress. Balig one hundred. So, before that, mukaon sa ako kay I'm so gutom na, so mao ni akong paniudto. Wait lang. So, after nako magkaon sa akoang lunch, so mao na ni akong lunch, guys. And after nako mukaon ani, ako na din tong ipangsukod akong mga ukay-ukay. <laughs> Nice kay ganahan ko sa akong mga napili. Pero ang uban kay dagko, di ko sure kung <laughs> dako siya tan-awon, pero kuan ra ba? Dako naman gud ko ron. Nay uban man gud nga kuan, dako siya tan-awon pero igo ra siya sa kuha din. Naay kuan uban nga gagmay. And so mao ni akong lunch karon. <clears throat> Okay rag dili nako maigo kay tag G's ra man sad to din. Ako din tong ibaligya og tag one hundred. <laughs> O ay mo pagbuot kay nindot pa man sad kay to. Nya kapoy man ko, buros pa jud ko, nagtindog-tindog ko dadto. Mm. Nakoy ganahan kay nga dress. Di ko sure kung maigo to nako. Pero dili kamahayan kay nindot siya. Og bag-o pag nawong. Ang akong kuan lang is basta na lang kay pang duty kay ang uban man gud akong dress kay murag pang Marjorie. <laughs> Di gud siya pang Marjorie. Uy, ma, sakto ra gud siya kamubo. May choice na ko. Wala man ko'y masuot lain. Ba? Oh. Tiwasan sa ko nagkaon. Kaya magsukod din ko sa akong mga ukay-ukay later. Bye! Wala ko kaon. So, mag-start ko ani nga cellophane, guys. Lima ni siya kabuok. Wait lang.
Ganahan kay ko aning color blue. But di ko sure kung maigo ni nako. Ah, ang duha day ani dili dili siya dress. So tan-aw nato kung kuan. So here kani siya dili siya dress. So ako ni siyang pangpares og short. Ganahan ko bisag dili pa ni nako ma suot karon. Nya nagumagpanganak nako kay di pa di naman maigo nako akong mga short. And then kani dayon dress one. And then this one, two. And then kani dili po ni siya dress, so ako ning ihipos. So mga eight ka buok akong dress. And charan. So four, three. So ako sa siyang isukod, wait. So mao ni ang first. Ay, charan, silver swan. So mao ni siya, na siya pa belt belt diri. So yan na ni siya. Hala, ako sang i-belt.